Aronas! Ano po yun? Ano po yung prutas yun? Anong kulay? Ah, anunas! Ay, sir, ikaw talaga. Anunas pala, akala ko aronas. Nalito ako. Sige, ano pa?
Avocado.
Avocado! Akwat. Apaya. Ano pa? Wala, wala. Okay. 5, 4, 3, 2, 1.
1 minute 37 seconds later.
Okay, sir. Palakpakan naman natin. Sige, sir. Congratulations. Out ka na. Alright. Oh, di ka na sasayaw. Oh, di ka na sasayaw. <laughs> Alright. Oh, sige, ito naman. Dalawa na lang ang nakitira dito, no? Okay, ang matitira dito, mananalo na two prizes. So, ready? Magbigay naman tayo ng gulay po na nagsisimula sa letter S. S, ah, S.
Sitaw.
Sitaw. 5. Anong tataw? Squash. Gulay?
1 minute 37 seconds later.
Squash? Ano yun eh? Ingredient yun eh.
Totoo yan.
Squash. Ay, oo. Tama, tama. Squash. Oo nga pala. Nalito ako. Squash.
Sibuyas.
Sibuyas.
Kamatis.
Kamatis. Samatis. <laughs> Tama, mali. Mali, no? Mali, mali. Samatis. Mali, mali, mali. Ano pa? Okay. Sigarilyas. 5.
1 minute 37 seconds later.
Oh, S, S po. 5. Isip po kayo.
Singkamas.
Singkamas. Oo nga. Kasali sa bahay kubo. Oo, tama.
Totoo.
Ano po? Saluyot! Alright. Okay pala po naman natin sila. Alright, last question. Okay, last question, no? Magbigay naman tayo ng color, kulay, na nagsisimula sa letter M. M. Tumingin dyan! 5. Ay, ikaw.
Maroon.
Maroon.
Pula.
Mula. <laughs> Okay, palakpakan naman natin sila. O, sir, may sagot ka ba? Ay, may sagot ka ba? Mage, ano pa? Yun na. Sabi mula, muni, <laughs> ganyan, ming, nu. <laughs> Ayo ah. <laughs> Sige, palakpakan naman natin si sir. Thank you very much, sir. Okay, katuwa lang, sir, kuha ng dalawa. Eh, syempre, yung mga kanina nandito. Sir, meron na kayo kanina, no, yung mga kids. Thank you very much, sir. Syempre, di kayo busy, nakijoin kayo sa mga party, nakipag-operate kayo. And